Sa pagkakataong ito, alamin muna natin ang presyohan ng mga bilihin sa Kadiwa Stores sa Pasay City. Si Bel Custodio sa detalye live.
Rise and Shine, Chi, ngayong araw na ang launching ng Kadiwa ng Pangulo Store sa Pasay, Diskwento Caravan, kung saan inaasahang dadagsa ang nasa sampung libong katao mamaya simula eight A M. Highlight sa Diskwento Caravan ang bagsak presyong bigas na mabibili ng thirty-nine pesos kada kilo. Dalawang libong sako ng well-milled rice ang ibinagsak sa Pasay City Government para siguraduhin makakabili ng mas murang bigas ang mga dadalo sa programa. Tampok din sa launching ng Kadiwa ng Pangulo Store ang murang agricultural products at basic necessities kagaya ng gulay, asukal, mantika at itlog na mabibili sa mas murang halaga. Direktang inaangkat mula Nueva Vizcaya ang mga sariwang produkto. Alinsunod ito sa layunin ng Pangulong Ferdinand Marcos Junior para sa food security. Itinitinda rin dito ang Marikina shoes na mabibili lang sa basic price sa eight hundred para sa pambabaeng sapatos at nine hundred naman para sa panglalaki. Nakakatulong din ang programa para maipakita ng mga youth at senior citizens ang kanilang kakayahan sa pagpoproduce ng local fabrics. Kasama rin sa programa ang distribusyon ng cash assistance sa limang libong Pasayeno mula sa distressed at vulnerable sectors, solo parents, senior citizens, person with disabilities at iba pa. Chi, kasama ko ngayon si Madam Tresa Aban, isa sa mga farmers na nandito sa Kadiwa Store. Ma'am, ama, ah, ano po yung ah, naitutulong sa inyo ng ah, Kadiwa para sa, para sa inyong mga farmers?
Ah, malaking tulong po sa amin ang Kadiwa kasi binibigyan kami ng pagkakataon na ibenta ang aming harvest dito sa Kadiwa na walang bayad. At binibigyan, sila lang po ang nagbibigay sa amin ng presyo at tumutupad po lang kami sa presyong ibinibigay ng Kadiwa. Kaya malaking bagay po sa aming mga farmers na uh, nagbebenta sa Kadiwa kasi wala po kaming bayad. Kaya malaking tulong po sa amin.
Maraming salamat po, ma'am. Pwedeng bisitahin ang Kadiwa ng Pangulo Store dito sa Pasay Astrodome hanggang mamayang five P M ng hapon. Balik sa iyo, Chi.
Maraming salamat, Bel Custodio.